Hello guys, magandang magandang uh, umaga po. May kliyente na naman po tayong gugupitan. Akin muna po siyang nilinyahan yung batok para pag uh, gugupit ko, kita ko na po kung saan ako magsisimula. Hanggang doon sa may tenga, saka sa likod ng tenga, akin muna nilagyan ng guhit, ginuhitan ko muna. Tapos eh, akin muna ang inahitan para makinis na kagad yung pinakang batok. Hanggang doon sa may likod ng tenga, akin na po munang inahitan. Yung pinaglinyahan eh, nilinis ko na para basta ko lang i-clipper. Sumunod eh, gumamit po ako ng number two clipper guide. At akin na pong sinemical dos, sinemical, uh, sinemical bundos yung mga gilid, pati si may patilya. Sumunod eh, gumamit po ako ng one, one guard, clipper guard. At akin na pong uh, binawas-bawasan po yung mga kantuhan. Tinatanggal, dahan-dahan ko po tinatanggal po yung pinagguhitan, yung pinaglinyahan. Alalay lang po, step by step po lang pagtatanggal po ng linya ng guhit. Sumunod eh, gumamit po ako ng one point five clipper guard. Step by step po ako magbura po ng linya ng guhit. Dahan-dahan ko po muna siyang binubura, hindi ko po siya binibigla. Sumunod eh, siniro close ko na po yung kanyang linya ng guhit. Alalay lang po ang pagbubura. Kailangan pa-slide po ang paghagod ng clipper. Pag pasubsob, kailangan pa-slide. Baka umukab pagka pasubsob. Pa-slide po ang ano, hagod po ng clipper. Sumunod eh, gumamit na po ako ng trimmer. Dito ko na po siya buburahin yung pinakang linya ng ano, guhit. Yung aking nilinya ni para mawala na po. Sumunod eh, meron pa ako isa pang trimmer, pang finishing. Ayan. Dito ko na siya ano, pininish pagbubura ng linya ng guhit. Para mawala na po yung linya ng guhit po. Hanggang doon sa may ibabaw ng tenga. Sumunod eh, binawas-bawasan ko na po yung ibabaw. At aking binawasan na rin po yung mga sobra-sobra doon sa may gilid. Sumunod eh, binawasan ko po yung kanyang ibabaw. Konti lang po ang pinabawas sa akin ng kanyang lolo. Kasama yung kanyang lolo dyan eh. Tapos pinaguhitan sa akin ng lolo yung kanyang, yung kanyang apo, pinaguhitan niya. Gusto nung kanyang lolo, guhitan ko yung kanyang ano, sa may ulo. Pinalagyan ng linya. Pag inahitan ko na para mawala na po yung mga balibong pusa, tinanggal-tanggal ko na yung mga balibong pusa. Nililinis ko na.
Para mawala po. Ayan po, hanggang dito na lang po. Tapos na po yung paggugupit ko kay Tutoy. Maraming maraming pong salamat po.